Hello guys, ayun si Miming. Ming! Bakit ka nag-ano, ano man? Ha? Oo, ayun, kakatapos lang ng ulan guys. Nako. Umulan ang panahon natin. Kanina ang sobrang init ngayon. Umulan-ulan na naman tayo guys. Ayun, nabasa talaga tayo, nakaligo na naman. Ayun, pati ang ano, sahig ko guys, mabasa-basa pa. <laughs> Si Miming, maingay-ingay. Kala niya ano. Ayun, ang mga flowers natin today, nabasa na naman. Masaya na naman ang lahat. Mm, ayun guys, yung daanan guys. Maputik-putik na naman tayo guys. Yung mga saging natin nakaligo. Ayun, yun lang ang ano natin guys.